Ang laki ng total ng bill ko sa hospital. La C S! Mahal yun, lalo na dito sa ibang bansa. Walang nagtatanong pero gusto kong i-share kung magkano nga ba yung hospital bills na nagastos ko nung nanganak ako dito sa Japan. I'm from Amagasaki and yung lugar na pinanganakan ko na hospital is sa Toyonaka. Malapit lang siya dito pag taxi. Parang twenty minutes. Malapit ba yun? So, yun. Nirecommend yun ng senpai ko kasi dun din nanganak yung asawa niya. So, dun na lang din ako nag-pa-reserve. Yun na lang din yung pinili ko. Need ng reservation kasi pag kilala daw ang hospital, maraming nagpapa-reserve at pwede kang hindi ma-accommodate sa araw ng kapanganakan mo. Kaya, last year pa lang, kahit malayo pa yung due date ko, nagpa-reserve na ako. Kaya doon ako manganganak. Kaya doon ako nanganak. Kaya pag hindi ka na-accommodate, you need to find another hospital. Hindi ko alam kung ganun din sa Philippines eh. Umiiyak na yung anak ko. So, ika-cut ko muna to. <laughs> So, yun. Nagpadodo ako. <laughs> Ayan. Nakahiga lang siya sa cave, pero baka umiyak ulit. So, ito na nga. So, libre ang check-up kasi may ticket from City Hall na matatanggap mo kasama yung Boshitecho. Dapat yun, kailangan dala-dala mo palagi pag pupunta ka ng check-ups. May bayad na bigyan ka ng gamot or magka-emergency check-up ka or i-check nila yung cervix mo. Yun. Pero sa akin kasi, may mga parang komplikasyon sa akin. Kaya, halos every time nagbabayad. Halos every time. <laughs> May binabayaran ako pag nagpapa-check up. First check-up ko sa U L C, kung saan ako nanganak, ay twenty weeks yata ako noon. Kasi may isa pa akong pinupuntahan na clinic kung saan ako nirecommend, nirecommend ng asawa ko. So, yun. And then, start ng thirty-four weeks, dun ako palagi, dun ako sa U L C for regular check-up hanggang sa due date. Guys, lalaki yung doktor ko. No choice kasi lalaki lang talaga yung available. And the rest ng staff, women na. So, I've planned a normal delivery. Pinairi pa ako ni Doc E ng tatlong beses. Kaya lang, Emergency caesarean section ang nangyari. So, mahabang kwento yon. Next na lang. Or magtanong na lang kayo next time. La C S! Mahal yun, lalo na dito sa ibang bansa. Baka malaki yung iabono namin. Yun ang nasa isip ko. So anyway, nagstay kami sa hospital ng anak ko ng seven days kasi caesarean section. Pag normal delivery, five days lang. So, wala kaming kasama sa room kasi may mga room na isang room, dalawang tao ang mag-stay. So, merong three meals and one snack, three P M snack. May mga pabigay din sila ng maternity dress, uh, napkins. Pero ang totoo, kasama yon sa bill. Ang laki ng total ng bill ko sa hospital. So, ito. Yan. Plus, yung bill pa ni baby, magkahiwalay yun. Kaya lang yung resibo kasi binalik ko, tapos may bumalik pa sa akin kasi hindi ko pa nakuha yung hokensho ni baby that time. So, ang total ng bill ko ay six hundred five thousand three hundred twenty-six. Ah, three hundred twenty. Yon. Yun yung total ng hospital bill ko. Pero, meron silang tinatawag na Ichijikin, ah, Shussan, Ichi, Shussan Ikuji Ichijikin Teate or Lump Sum Childbirth and Childcare Allowance. So, yun nga, dati, ang matatanggap is forty, four hundred twenty thousand yen. Ngayong taon, ang tanggap ko ay five hundred thousand yen. So, niles na nila, nung nag-out na ako sa hospital, niles na nila yung five hundred thousand yen. Ito yung bill, ha? Ito. Ito yung five hundred thousand yen na niles. Yan, andito lahat yun. So, eight days pala ako sa... Na-admit ako, one hundred fifty-four thousand five hundred yen ang bayad. Tapos, nung yung mga tumulong sa kapa-, pagpapaanak sa akin, two hundred twenty-two thousand yen. Yung gamot ko, six thousand six hundred. Basta, marami. Kaya, yun nga, malaki nga ang bill. So, ang total na binayaran ko sa hospital ay Ito. ninety-eight thousand six hundred twenty. Plus yung bill pa ni baby na hindi ko na maalala. Pero ang, ang total na binayaran ko pala is ito, ito, ito. Ito. one hundred six. one hundred six thousand or Jumang Rokusen yen. Yun. Ito yung resibo. Nakalista lahat dito yung mga nagastos ko at saka mga gamot ko. Tsaka kung magkano yung caesarean section dito sa Japan. Yun lang naman. Tapos, ang check-up namin, natanggap na din kasi namin yung insurance card niya from the company ng papa niya. Kasi under siya doon. Uh, beneficiary siya ng papa niya. And pinakita ko lang yung resibo ni baby. <laughs> Yun, may bumalik pa sa akin na two percent nun. Mga pa, parang five thousand yen something. Yun. So, yun lang. Kung may tanong, mag-comment lang at see you again sa aking next na kwento. Bye!